Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya. Tayo na magsama-sama.
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad nga naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
The KNC Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Dalawa, tatlo, apat, lima, 6.
Oh, Mikey, anong ginagawa mo?
Eh kuya, binibilang ko po kasi yung mga kasamahan natin kung kumpleto na.
Eh bakit mo naman sila binibilang?
Siyempre po, madalas po tayo magkakasama, di ba? Kaya dapat po alam natin kung sino ang wala pa at kung sino ang nandito na.
Aba, tama ka, Mikey. Meron tuloy ako naalalang talata.
Ano po yun?
May kaugnayan po ba yan sa ginagawa ni Mikey?
Oo nga po kasi kanina pa po siya nagche-check ng attendance eh.
At kanina pa po siya nagbibilang.
Eh Ate Rosel, ano po ba yung mga talata na naalala niyo tungkol sa mga ginagawa ni Mikey?
Ayun ba, ito yun sa Unang Korinto 11:33. Sinabi ito ni Pablo na kapag magsasalo-salo tayo, ay dapat na maghintayan tayo.
Teka po, hindi naman po tayo kakain ah. Kaya bakit pa po tayo maghihintayan?
Teka mga kids, yung sinasabi ni Ate Rosel ay may kahulugang espiritual yun.
Ano po ang ibig niyo sabihin?
Ganito yun. Pagkakain tayo, dapat nag-aantayan tayo. Pagkakain tayo, dapat sabay-sabay. Para walang maubusan. Yung bang tama lang. Para wala din namang sumobra. Dapat lahat makatikim. Lahat makabahagi.
Eh kuya, ate, ano po ba ibig niyo sabihin? Di ko magets.
Kami man po!
Ah, ayun ba, ganito kasi yun. Kapag mag-aaral tayo ng salita ng Diyos, ay dapat kumpleto tayo. At kapag kumpleto na tayo, pwede na natin pagsalu-saluhan ang pag-aaral ng salita ng Diyos.
Ah, ganun po pala yun.
Eh ano pa pang ginagawa natin? E di magsimula na tayo.
Tama po si Marlon. Kumpleto na po tayo kaya pwede na po natin pagsalu-saluhan ang pag-aaral ng salita ng Diyos.
Teka, eh kulang pa tayo.
Eh, sino pa po ang kulang? Kumpleto na po tayo. Kaya po magsimula na tayo.
Hindi pa talaga tayo pwedeng makapagsimula, RL, kasi meron pang kulang.
At siya ay makikilala natin mamaya.
Mamaya!
Okay, bago natin makilala ang bago nating makakasama sa show na ito, panoorin muna natin ito.
Ay, Bitin, sino kaya yun? Kayo ba? Kilala nyo? Mamaya, malalaman natin.
Walang aalis ha. Di pa tayo nag-start kasi hinihintay pa natin siya. Kaya panoodin muna natin ang Kids Craft.
Magandang araw sa inyo mga kids, pati na sa ating mga televiewers.
Welcome pong muli sa aming show. Siguradong meron na naman kayong matututunan dito.
Tama, paggawa ng bagong bagay mula sa patapon ng gamit pero mapapakinabangan pa pala. Siya nga pala mga kids, may bago tayo makakasama ngayon. Siya na rin magsasabi kung ano ang gagawin natin. Mga kids, ang guest natin ay si Ate Blanca.
Hello sa inyo mga kids, hello Ate Rosel, at lahat ng nandiriyan sa inyong mga tahanan.
Hello.
Alam kong ma-excite kayo sa gagawin nating project na ituturo ko ngayon sa araw na ito. Anyways, meron ba kayong relo dyan, gaya nito?
Okay, kung meron kayong relo, hawakan nyo na, alisin nyo na yan sa braso ninyo dahil yan ang ating project sa araw na ito. Wait, naranasan nyo na bang magasgasan ng relo nyo?
Ito nga rin po ate, oh, marami na rin gasgas.
Ah, de eksakto, no? Gasgas na gasgas na ang inyong mga relo, kagaya ng kay Janelle. Yan ang ating alamin ngayon. Ang tawag ay watch protector, kagaya nito. Poprotektahan niya yung relo ninyo para huwag magasgas.
Sige ate, eh ano ba yung mga kailangan natin sa paggawa ng watch protector?
Paano naman po natin magagawa yan at ano po ang ating mga materials?
Walang problema sa mga materials dahil yung mga materials na yan, tiyak na meron kayo sa inyong tahanan. At mukha na nga excited kayo sa gagawin natin project ngayon. Kaya eto ang mga materials at ihanda na natin lahat. Sa mga kids, eto ang mga materials na kailangan natin ha. Manipis na alambre, yarn, cutter, glue stick, syempre, at ang kanyang partner, ang glue gun. At nandyan din syempre ang mga beads na pampadagdag doon sa gagawin nating watch protector. Ang unang step, kuha tayo ng alambre at susukatin natin siya ng sukat, Ate Rosel, na gusto mo. Depende dun sa watch mo. Kung malaki ang bilog niya, medyo malaki-laki nga, mahaba-habang alambre ang puputulin natin. Okay. So, putulin natin siya dito. Dapat mga kids, meron kayong assistant ng nakatatanda sa inyo kasi medyo delikado tong alambre eh. So, after natin siyang maputol, dadamitan na natin siya ng yarn.
Yarn.
At gusto ko ay yellow. Bahala kayo kung anong gusto nyong kulay, pero ako gusto ko yellow. So, ganito ang gagawin natin. Sa pagdadamit ng yarn dito sa alambre, dapat meron tayong allowance. Ito. Hindi natin siya isasagad dito, dapat may allowance siya. Bakit? Kasi, ang reason niyan, ibubuhol natin siya. Bakit ibubuhol? Para pag nadamitan natin itong buong alambre, hindi siya makakalas, di ba?
Hindi
At para maging safe, ay lalagyan natin siya ng glue.
Lagyan ng glue.
Okay, so, dapat may allowance tayo. Kaya tayo may allowance kasi binuhol natin yung yarn. Dahil pag di natin binuhol, makakalas yung paglalagay natin ng damit doon sa alambre.
Magkakalas.
At para maging sigurado tayo na hindi siya makakalas, lalagyan natin siya ng glue.
Glue.
Yan. Meron na siya. At saka natin idiretso ang pagdadamit sa pamamagitan ng yarn dito sa alambre.
Pagdadamit sa alambre.
Okay mga kids, ito na yung binalutan nating alambre with yarn. Makikita ninyo sa magkabilang dulo, dinikitan natin siya ng glue para mas safe at hindi mahubaran yung ginawa nating pagdadamit dito sa alambre. So naglagay tayo ng allowance ngayon na alambre para dun sa kakawitan mamaya. Okay, so ang lalagyan ko ay ang relo ko.
Ate, paano ba yung style ng paglalagay ng alambre sa relos?
Ganito yung style niyan. Dun sa pinaka-belt ng relo, dun tayo mag-i-start. Pero una, ilalak muna natin siya. Gaya nito.